Hello, K-Employees. This is Neil and welcome to my YouTube channel. And today's video po ay gagawa po tayo ng dishwashing liquid. So meron po kaming in-order sa Shopee na dishwashing kit, no? Para meron po tayong maibenta o meron tayong sideline kapag wala po tayong pasok. So samahan niyo po ako at timplahin na po natin to.
So eto na. Eto yung pagkakasunod-sunod. Ihahalo naman natin yan lahat, pero meron talagang nauuna at meron din yung pinakahuli. At malalaman nyo mamaya kung bakit. At wala na nga patumpik-tumpik at nagsali na ako ng tubig. Etong sinasali namin ay hindi distilled, hindi talaga ng Wilkins, kundi yan lang yung ginamit ko para masukat yung 18 liters. Ang recommended talaga na gamitin na tubig ay distilled para hindi siya mapanis. Pero kung distilled talaga kasi ang gagamitin natin, wala na tayong kikitain. Dahil alam nyo naman na mahal talaga ang distilled water. At eto na, malapit na natin makumpleto ang 18 liters at maya-maya ay maghahalo na tayo. At eto na, una sa ating listahan yung S-less. Para siyang mantika na nalamigan ng konti or wax na nasa liquid form. Tapos ihahalo natin yan sa tubig kasi ito talaga yung dapat na unang-unang tunawin. Pero hindi siya ganun kadaling tunawin dahil nabubuo siya. Nagiging solid siya pagdating sa tubig. Siguro dahil nalalamigan. Tingin ko rito kung seseryosohin mo talaga yung ganitong negosyo, better na ang gamitin dito washing machine. Kasi sigurado ako dun talaga tunaw na tunaw to. Ito, ilang beses kong hinahalo to. Umabot siguro ako ng mga 15 minutes, 30 minutes. Grabe, nakakangalay. Pwede rin pala dito yung drill, tapos yung meron pang mixer para hindi ka na mangangawit. Babarinahin mo na lang. So, eto na. Moving forward na tayo para di nyo masyado makita yung aking paghihirap. Tapos, eto, gumamit ako ng mas maikling panghalo para mahalo ko siya ng maayos. Pero, as is, napakahirap pa rin niya talagang tunawin. Palagay ko, itong S-less ay yung bula. Yan yung bula. Tapos siya na, sinimulan na namin halu-haluin yung mga kasunod niya. Pinadali ko na. Pero ngawit na ngawit na ako dyan at pawis na pawis na talaga.
Kailangan kasi hindi mo siya titigilan. Kailangan tuloy-tuloy lang yung paghalo habang nilalagay yung mga iba pa para mahalo siya ng mag-mix sila ng maayos. As in, tunaw na tunaw. Walang namumuo. Yun talaga ang purpose kung bakit siya continuous na hinahalo. So, ganun lang. Ihalo lang natin yung mga iba pa niyang ingredients. Tuloy-tuloy lang at minadali ko na kasi medyo naiinip na rin ako. At nangangawit na rin talaga yung kanang kamay ko dyan. At ito nga palang in-order namin, may kasama na pala itong bote. Para pagkatapos namin magawa ay pwede na kagad siyang isalin at pwede nang ibenta. Meron kasing iba mas mura, nasa mga 200 plus, pero walang kasamang bote. Ito kasi 300 plus, nasa mga 360 yung aming binili. May kasama siyang bote, may kasama na rin siyang sticker. Yung label, may kasama na. So, ito na tayo sa colorant. At pagkatapos nga maihalo lahat, so mamumuti siya, tas aangat yung bula. Kaya naman i-rest lang natin yan. After natin i-rest ng ilang oras at mawala yung bula, so ihahalo na natin itong salt. Itong salt, hindi ko siya tinikman. Kasi baka pag nag-medical ako, mag-positive ako. Ito yung nagpapalapot. Siya nagpapalapot. Kasi kung mapapansin nyo, napakalabnaw, di ba? Napakalabnaw nung ano, para lang siyang as in tubig lang na may kulay. Pero ang ginagawa nitong salt na to, ito yung magpapalapot sa kanya. Habang hinahalo ko nga yan, napansin ko nga bumibigat na yung paghalo ko. At nagiging malapot na siya. Tapos yung kulay niya from dark green, nagiging light na siya. Siguro, isa rin yun sa mga epekto ng salt. Ayan, inubos na namin lahat nung laman. Talagang malapot na malapot na talaga siya. Tapos ito, i-rest lang muna natin overnight para mawala yung bula at tumining siya at ma-achieve na natin yung ating finished product na dishwashing liquid. At ito ay nanguha ko ng kaunti para subukan sa plato kung talagang mabula ba talaga siya. Tapos malapot na kapag nilagyan natin ng tubig ay mabula pa rin at nakakatanggal talaga ng dumi.
Oh, napansin ko, madulas siya at saka mabula. So, lagyan natin ng konting tubig. Ito para mas bumula pa. Para makita nyo na okay. Okay na okay. Yan nga. Mabula, tapos amoy mabango, amoy sabon, amoy malinis. So, eto na. Nakagawa kami ng 19 bottles na dishwashing liquid. So, meron ng kitang maliwanag dyan.
So, madali lang naman gawin at halos lahat naka-ready na eh. Naka-ready na yung kit, meron na rin bote, meron na rin sticker. So, effort na lang talaga. So, dito sa amin, naisip namin na maggawa nun dahil nga malayo yung palengke, malayo rin yung tindahan. Tapos, siyempre alam naman natin, pag dishwashing liquid, lagi pong ginagamit yan. Profitable naman po dahil halos kikita po kayo ng kulang-kulang 300. O, di ba? Hindi na masama. Tapos, makakalibre pa kayo ng sabon. So, yun lang mga ka-employee. Thank you for watching and see you on my next video.